May nag-comment pala sa aking YouTube video ng ganito. Ma'am, ano po kaya problema ng liig ko? Balikat at braso. Nag-start siya na parang stiffneck din hanggang sa nadami na ang sakit sa braso ko. Galing po ito kay Sir Isaiah dyan. So, Sir Isaiah, ang ginagawa ko po dyan is minamassage ko muna yung sa balikat, pababa sa braso hanggang sa kamay. Siguro po ang dahilan po niyan ay paninigas ng mga muscle. Dyan mismo sa liig nyo, pababa sa may balikat. Siguro dahil na rin sa trabaho at saka minsan sa lifestyle natin. Pero yung ibang dahilan is yung pag natulog ka tapos mataas yung unan, yun yung kadalasang reklamo din ng aking client. Tapos pag nagbuhat ka rin o may binuhat kang mabigat, tapos nanakit yung likod nyo o yung sa liig nyo, tapos pinabayaan nyo lang, hindi nyo agad pinamassage or nilagyan nyo ng hot compress. Kaya lumala siya, ang sakit niya bumaba hanggang braso papuntang sa kamay. So ito yung video na to is simple version ng massage technique para paano paluwagin yung mga muscle na nanikip dyan sa ating mga balikat, tapos hanggang sa pababa ng braso. Ayan ang ginawa ko dyan, inidiinan ko muna yung sa may balikat. Kasi kadalasan yan yung pag nanigas yung upper back natin. Yan din ay dahilan din ng pagkaroon ng stiffneck. Tapos, after ko mamassage yung sa balikat, pababa naman ako sa braso. Sa braso naman is yan sa may bandang deltoid. May kadalasan yun yung sa gitna, gitna mismo. May ugat dyan na dinidiin-diinan ko. Tapos yung sa ilalim ng, sa gilid ng kilikili, yan minamassage ko rin yan dyan. Kasi yan din yung dahilan minsan. Lalo na yung mga hindi maitaas yung braso. Yan yung kadalasang sakit sa may ilalim ng kilikili. Tapos yan, mga ugat dyan. Tapos pababa na tayo. Yung braso na yan, papunta dyan sa may, ano, dyan sa may gitna. Tapos minsan yung sa may gitna mismo, may iba sumasakit din dyan. Yung tawag na ano, tennis elbow. Tinatawag dyan nila.
Yan, diniinan ko na yan. Yan, yung mga linya na masasakit sa braso natin. Huwag sa mismong buto, gilid lang tayo. Tapos dyan, sa may gitna na yan. Yan, masarap din yan i-massage dyan. Pero yung iba hindi nila alam kung saan yung masakit sa kanila, sa braso nila or sa kamay. Kaya yan, may mga linya-linya kasi dyan na minsan daanan ng mga trigger points. Ayan, mga dinaanan ko na yan. Yan yung kadalasang sumasakit sa aking client. Yan. Hagod lang na medyo madiin. Sa tagal ko na nagmamassage, parang alam ko na kadalasan yung mga reklamo ng mga client ko yun kung saan banda. Eh pag sinabi nilang sa braso ay dito yan banda. Alam ko na kung saan yung pipindutin ko. Kasi yun at yun lang naman din lagi ang sumasakit sa braso at or sa kamay ng tao. Parang yun na yung trigger points pa. Tapos minasage ko na rin yung mga daliri para lumuluwag-luwag dyan yung mga nananigip na mga muscle para gumanda yung daloy ng dugo. Yan. Sinabay ko na. Kasi pababa nga yung site na yan eh. Buti nga sa'yo sa braso pa lang, wala pa sa mga daliri at kamay. Yan. Pag ikaw ay may carpal tunnel syndrome or CTS, yan yung minasage ko dyan, yan yung pipindutin nyo sa may wrist. Yun yung kadalasang imamassage nyo pag mayroon kayong CTS. So yan lang yung simple na pag-massage para madaling sundan. Pag-massage sa braso, balikat, hanggang kamay.
Tapos may kunting stretching lang dyan. Depende kung kaya mo. Pag hindi mo naman kaya dahil masakit nga, huwag nyo na gawin. Yan kasi is ginawa ko lang sa anak ko. Kaya naman niya, kaya ginawa ko. Pero pag hindi mo kaya, kasi masakit nga yung braso, huwag niyo na gawin. Binalikan ko lang yung sa may balikat, tapos pati sa Leeg. Kasi yan nga ang pinaka problema mo, yung sa may balikat at Leeg. Ginamitan ko lang din ng knuckles. Tapos sa Leeg naman is dahan-dahan lang tayo dyan. Lalo na kung ikaw ay minsan tumataas ang blood pressure. Pero kung controlled naman, huwag nyo lang masyado i-hard. So, yan lang guys ang aking video for today. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching.